Grabe guys, ang basa ng, sobrang basa guys, oh. Mm, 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 mm. Hindi baka sabihin ninyo, nilagyan ko ng tubig yan. Pag bumili kayo nito, subukan nyo. Doon nyo malalaman na hindi ako nagsisinungaling. <sighs> Kaya napagod ako. Sayaw lang ng sayaw, kahit anong step ba. Basta ano, pagpawisan ka, yun ang importante. Pag subukan yung bumili ng ganito. Tapos gawin niyo yung ginagawa ko. Sabi ko sa inyo, isang buong ganito ang makuha ng tubig sa katawan niyo. Kailangan lagi kayong umiinom ng tubig habang pinagpawisan kayo. Kasi para yung mga toxic sa katawan, mai-drain nila. Wait lang, pahinga muna ako. Mukhang ano, napapagod na ako.